Guys, ito yung dating diaper na nakita namin na nandyan. Tinapon lang dito sa tabi ng kalsada. So ayan, ang tagal-tagal na nito, hindi pa rin bulok. Kasi diaper yan eh, di ba? So ganyan, kagagaling ng mga tao dito. O yan. Tingnan nyo, tingnan nyo. Tingnan nyo, nakasako pa. Ayan o. Daanan kasi to. Daanan yan. Tapos nakasako pa. Tingnan nyo kung gaano kabastos yung mga tao dito. Kung gaano kabastos yung ilang Pilipino. 'Di ba? Ang kakapal ng mukha. Yan o. Mga may tae pa talaga. Dito pa talaga. Malapit sa bahay namin. 'Di ba? Ang kakapal ng pagmumukha. Oh. Kalsada kasi yan, kalsada yan. So ngayon, ang ginagawa nila, dadaan sila dyan sa kalsadang yan, dito nila itatapon yung mga diaper ng anak nila. So kayo, matutuwa ba kayo kapag ka ganyan? Kapag ka ganyan, yung makikita nyo, di ba, malapit sa bahay nyo, di ba hindi nakakatuwa? So sa mga magulang dyan, pwede ba, sana naman, bago kayo mag-anak, siguraduhin nyo munang alam nyo kung papaano magtapon ng diaper. Paano ang tamang pagtapon ng mga diaper ng magiging anak nyo. Hindi yung nilalagay nyo at binabasura nyo sa lupa ng may lupa. Diba? Ang kakapal ng mukha talaga ng ibang mga Pilipino. Iba gusto nyo ng matinong leader, gusto nyo ng matinong politiko. Bakit? Tanungin nyo yung sarili nyo. Kayo ba mismo ginagawa nyo yung obligasyon nyo para maging mabuting Pilipino? Diba? Para makatulong sa komunidad? Anong ginagawa nyo? Lalo lang kayong dumadagdag sa problema. Diba? Yung mga bastos dyan na hindi marunong magtapon ng basura sa tamang tapunan. Kakapal ng mga pagmumukha ninyo. Sobrang kapal ng mukha nyo. Diba? May gana kayong mag-anak. Diba? May gana kayong mag-anak pero hindi nyo alam kung papaano maging mabuting magulang, kung papaano maging mabuting mamamayan. Tama ba yung ginagawa nyo? Ha? Tama ba yung pagkakalat nyo?
Ko, ilang beses na akong nakakita ng basura dito malapit sa amin. Diba? Namimihasa na kayo. Paano magaganda tong Pilipinas? Paano gaganda yung komunidad natin kung yung mga tao mismo hindi marunong kung papaano ang tamang pagtapon ng basura? Simple lang yan. Simpleng-simple lang, pero hindi pa rin magawa. Diba? So, paano uunlad ang bansa?